Ay mga katrops, magandang hapon kaninyong tanan dyan mga katrops. <laughs> Eh, grabing traffic. So, natapos na rin yung biyahe natin mga trops. Time check natin. Saktong alas 6. So malamang makarating tayo doon sa Cainta mga trops. Mga ano na to, estimate ko mga 8 plus, mga 8:10. Kasi pag mga ganito mga katrops, mga katraffic, isang oras 20 minutes yan. Kasi minsan umabot pa na isang oras 30 minutes. Alas 6, ano lang natin ng mga alas 7, mga alas 8. Ayan, ganito talaga trops. Ganito yung buhay biyahero. <laughs> Grabe yung traffic. Oh, nasa area tayo ng McKinley Road, going to BGC. Tapos si 5 yon. So hindi na ako nagbukas ng Waze mga trops dahil wala rin namang mangyayari sa traffic. That's why. So biyahe natin kaninang umaga mga trops, BGC, Binondo. Yan lang. Tapos Makati. So hindi na ako nag-video kasi same lang yung ano natin. Same lang yung biyahe natin, same lang yung ano. Tapos yun, traffic kanina. So Skyway tayo kanina, Binondo, Makati. Yun sa may stage 3, doon tayo dumaan kanina. Tapos yung biyahe ko kahapon mga trops, pumunta tayo doon sa may Cainta, sa may Greenwood Executive Village. Grabe, super traffic. <laughs> Super traffic kahapon mga trops. So nakauwi tayo kagabi, alas 11 na. Karating tayo sa bahay mga 11 o'clock. Kaya yun. So tapos biyahe tayo ng maaga kanina. Nakabawi tayo ngayon mga katrops dahil <laughs> maaga tayo nakauwi. Pero yun nga, traffic talaga pag mga ganitong ano oras. Tapos ano pa, rush hour pa, Friday pa. Ayun, swak na swak talaga. Kaya para sa akin, pag mga ganito normal na. Grabe kawawa yung ano, punong-puno yung ano, Travis. Punong-puno ng tao. Mga kontraktor yan mga trops, yung nakaputi, yung Travis yan eh. Yan yung naka-open yung pinto. Grabe. Ay, traffic. Wala tayong merinda.
Ay. Siya nga pala mga katrops dyan, yung nagpa-follow sa akin, na nag-screenshot talaga sila na nagpapatunay na pumalo sila sa akin. Pa-add nyo na lang ako or kaya i-PM nyo ako kasi doon sa mga ka-group chat kasi natin, natakpan na kasi ang dami din nagpa-follow-follow, back to back mga ganun, mga message. Kaya pagpasensyahan nyo na lang yung iba na hindi ko na ano agad dahil yun nga, mayroon tayong biyahe. Araw-araw tayo na may biyahe. So kaya yung iba natatakpan. Tapos hindi ko na nakita yung iba, kaya para sigurado o ano, i-friend request nyo lang ako mga ka loads dyan sa follow to follow sa Reels yan, para ano naman, baka sabihin nyo naman na salita lang ako, walang gawa. <laughs> Kaya ayaw ko nang ganon. Gusto ako, pantay-pantay, pantay-pantay tayong lahat. Walang gulangan, walang lamangan. Ayan, so siyempre batiin natin, papasalamatan natin yung nagpa-follow na sa akin. So sa mga hindi pa nakapollow dyan, follow na lang. Legit to, 100% resbacker to. Kasi wala na sa ano ko, wala namang mawawala sa atin. Kaya sana ganun din kayong maisip nyo, huwag kayong mag-ano dyan, manglamang. Kasi mahirap, sa bagay, iba-iba naman talaga yung ugali ng tao, iba-iba naman yung ano. Kaya yun ang nangyari. Kaya hayaan mo na lang sila. Di naman sila nag-iisa, marami pa namang gumagamit ng Facebook. So doon kayo sa iba kung ayaw nilang magpalubak. Kasi wala naman tong pilitan dahil kung napalo na sila, kung hindi na sila magpalubak, hindi naman din natin sila inano, kumbaga inutusan, ano, kasi mayroong iba talagang tao na ganon. So wala tayong magagawa, i-move on nyo na lang. Kasi <laughs> isa na ako doon na scam. <laughs> Mga na-scam mga kaluds dyan, ha. Ang dami kong pinalo. Tapos nang palubak sa akin, Kunti lang. Kung baga sa 10 tao, siguro dalawa lang <laughs> nag-follow back. Grabe mga yung pinalo ko mga ka-lods dyan, siguro mahigit mga 300 plus. Tapos yung nag-follow back sa akin nasa 50 lang. Oh, di ba? Kaya ayun, so wala tayong magawa. <laughs> Ayaw ko silang i-unfollow kasi baka sabihin naman nila na ano ba tong tao na to. Pero hayaan mo na sila kung yan talaga yung ano nila. Basta tayo, hanap tayo ng iba, hindi naman sila na sila lang, marami namang nagamit ng Facebook. Kaya sana ganun din kayo mga lods, kung ayaw nilang mag-follow back sa inyo, hayaan mo na lang, hanap kayo ng iba. Marami, marami pa dyan na magpa-follow sa iyo kahit hindi man kayo kilala o sa Facebook lang. Kaya ayun, so grabe. Anyways mga katrops, hanggang nandito pa rin tayo mga katrops sa sobrang traffic. Grabe, ano bang nangyari sa mundo? Huhoy, buhay. So Sabado na bukas mga trops, ang bilis ng panahon. Ayan, so batiin na natin. Batiin na natin bukas, unahan na natin ngayon. Baka <laughs> makuha pa ng iba, maunahan pa tayo. Ayan, so sa nakakapanood nito, Advance Valentine's Day. Ayan, so binabati ko na lahat ng nakakapanood ng video nito. Advance Valentine's Day. Sa mga legit resbacker, sa mga kumare, kumpare, mga ano ko dyan, mga katropa, ka-lods, idol. Ayan, so batiin ko na kayo. Advance Happy Valentine's Day to all. Ayan, so sa mga may pamilya, sa mga magbo-boyfriend, girlfriend, mag-asawa o nagsama na, o hindi man na. <laughs> Ayan ha. So baka <laughs> maunahan pa ko sa iba. So advance yun kasi bukas, uno na bukas, sa February na. Kaya ayun mga katrops dyan. So binati ko na kayo. Grabe talaga ang traffic talaga. Nasa 30 minutes na tayo mga katrops, Ayala. Hindi pa tayo, papasok pa lang tayo ng BGC. Sa sobrang traffic. Dito lang yun mga trops. Sana hindi maulit sa pagdating natin din ng C5. Kasi Grabe, mas malala doon. <laughs> Mas traffic dito. Pag mag-traffic doon sa C5, mas malala doon kasi mahabang kalsada yon dito, maliit lang, wala lang sa kalahati. Kaya yun ang nangyari nito. Sana naman medyo matraffic man, pero pagdating natin ng C5, sana mabilis-bilis pa nito. Kaya ayan mga katrops dyan. So abang-abangan nyo yung adventure natin para bukas Saturday. So thank you for watching mga katrops dyan. Ingat po tayo lagi and God bless ating lahat. Bye-bye!